Si Brother Ampel ay anak ni Sister Mercy. No, member sila ng uh, Pinagpala. No. At na-surprise ako na sabi ko, uh, dito mag-church. Sabi niya, sige pastor, mag- mag-chat lang ako. So parang wala na sa akin dahil hindi naman siya nag-chat. Pero kanina pagpasok ko, nandyan siya, kauna-unahan, nakaupo na silang mag-asawa. So, Sister Mel, no, Brother Ampel, thank you so much. Gusto kong isorpresa kayo na kapag pumasok kayo ng church na ito, may nakikita kayong pintuan. Right? At ang pintuan na yan ay glass. No? Yan ay, di ba? Salamin. No? Walang ibang nag-donate yan, kundi silang mag-asawa. Uh, surprise din yan sa kanila, hindi nila alam yan. Matagal na kasi yan. Matagal na. So, uh, isang pribilehiyo rin na ma, ma, mapasalamatan sila personally, no, na, na ano, na napakabuti ang Diyos sa kanila. At uh, nawa patuloy pa silang pagpalain ng ating Panginoon na gamitin sila sa iba't ibang mga churches. No, hindi lang naman tayo ang kanilang tinutulungan. No, iba rin mga churches ay tinutulungan nila. Kaya purihin ang ating Panginoon. So, nandito siya dahil nagkaroon siya ng, ng sakit. At hindi lang uh, basta-basta na sakit na nagkaroon siya, kundi nagkaroon siya ng tinatawag, nung nagkaroon siya ng C T scan, C T scan siya kasi sumasakit yung kanyang ulo, meron naman siyang pera, meron naman siyang magandang asawa, napakaganda ang bahay niya. Pumunta kayo ng Vilya, napakaganda ang bahay niya doon. Yung papasok na gano'n, sa unang pagpasok ng Vilya, yun ang dito sa kaliwa, kanila yun. No. Sumasakit pa rin ang kanyang ulo. Sabi niya, may maganda naman akong asawa, may pera naman ako, may negosyo naman ako, may, bakit sumasakit ang aking ulo? So, sabi niya, Pastor, pray mo ako. So, nag-pray, at nawawala, sumasakit, nawawala, sumasakit. So, nag-decide sila na, sabi ko, kailangan may pa-check up na yan. So, nagpa-check up sa Mindoro, sa madaling salita, nagpa-C T scan, at nakita sa C T scan na may pira. Pira talaga. Kasi pag tiniyak, ay pira talaga. Ano? Nakita doon, mayroong bukol.